Hi guys, nandito kami ngayon sa bahay ni si Ayun oh, naglalaban siya ng gagamba ngayon guys o. Oh. Ayun o. Kitang-kita yung gagamba niya. Naglalaban siya gagambang bahay versus gagambang bahay. Ayun yung gagamba naglalaban-laban na. Ayan o. Mama! O, ayun. Ayan o. Oh. Kitang-kita nyo yung gagamba o. Pinaluputan o. Oh. pinaluputan, natulog yata. Ha? Bakit parang natutulog yung gagamba mo? Ha? Ano papa? Ano tabe mo? Bakit natutulog na? Inaantok yata yan. Hindi. Ha? Patay na atan na. Patay na sa ko. Hindi pa din. <laughs> Hindi. Ayun o. Naglalaban na. Ayan o. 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 Sige. Ayan. Naglalaban na. Sige. Ganyan mo. O. Papa. Muti baba. O ha. Naglalaban na sila. Ano ti baba to eh papa? Bakit tayo o. Ano ti baba? Adan na. <laughs> ayan na. Naglalaban na siya. Sige na. Malapit na yan, lalaban na yan eh. Malapit na maglaban-laban yan. Ano Oh. Ayun oh, naglalaban Baba. na. Sana? Baba! Sana? Baba! oh, naglalaban na. Oh. Dad. Baba! patay! oh, lalagay natin yan dito ha. Oo, oh. ni Atato. Alam, alam. Kaway ka, kaway, kaway. Hi. oh, ayun si Ostri oh. Nanonood siya ng cellphone. Asan na? Tapoy. Tingnan nga. Dahan-dahan, tingnan natin. Ayun na. Naglalaban na. Oh, ayun oh. oh patay. Nako. Nahulog oh. Nagkaroon siya ng ano, Nang katis. Hindi. Hindi siya nakatis Hindi. Ayun na. Diba? Asan na? Ayan pa rin. O. ayan pa rin oh. Pa rin, oh. bahay versus kagabang bahay. Nakuha mo yan nung bumili ka ng agahan? Apo. Ayun o. Oh. O, oh, ayun, naglaban na. oh nahulog na naman yung isa. O, oh, ayun na. Ah. Sige na, labanan mo. oh oh ayan. Mukhang magkabatisil. Mukhang magkapit bahay yan eh. Di ba magkapit bahay? O, oh, ayun, naglaban na. Mm boom, mm boom. Ayun, boom, panis. Boom, panis. Boom, panis. Oh, naglaban pa ulit oh. Mama! Ayan na. Oh, ha? Ah. Oh. ayuno uh. Ayun oh. Oh. school. Ayun oh. Papa. Oh, nee! oh, sige, ayusin natin 'yan, ha. Ah. Ayusin mo 'yan, oh. Mama, ayun, no. ayun naglaban na. Ay. Oh, ha. Yeah. Asa ni isa? Na antok yata ang isi. Dapat hey, tayo dito. Di boy pa yan, pwede pa yan malakas yung gagambang yun eh galing din yan sa gagambang bahay pwede dito eh o oh, diba o oh, nasa ni na isa o oh, nasa na ayun pa sige Pagdabalin mo na sila na paglabanin o oh, kayang kaya mo yan eh ayun o inaantok na ulit o oh. o oh, ayun lumalabang pa yung isa ayun o oh, guys oh. ayun Ayun, ala, ala. Lalabanin niya, kakainin niya na 'yan. Dapat ganoon. alam mo kainin niya na 'yan. Dapat ganto siya. Oh, kakainin niya na. Oh, ayun oh. Ayan, tapusin, tapusin. Tapusin, tapusin. Oh, tapusin, tapusin. Ayan oh. Ayan oh, kinakain na siya. Ayan oh. Kitang-kita niyo, ayun oh, ayun oh. Ayun. Wala na, Bati na daw sila, hindi na sila nag-away. Tapusin, tapusin. Ayun o, oh, tinapos na. O. Oh. Tatap! Ala. Natulog. <laughs> ano yan? Parang natutulog. O oh, paano? natutulog. Oh, o pwede na yan. Hindi ba? Ipot so. Ayan, ayan na.